Hello guys! So, ito yung regalo ni Yabang na nakalimutan niya ibigay sa akin nung birthday niya. Gift niya naman to sa akin para sa anniversary namin. So, ito na nga, nagwawala siya doon. Makikita niyo naman sa video na nakalimutan niya yung regalo. So, ito yung regalo niya sa akin. Tadadan! Ayan. Ano siya? Pendant para sa aking yung kwintas na yung binili ko, na gift ko din sa kanya kasi yung kulang na lang ay pendant. Kaya ito na lang yung binili niya sa akin. Gift niya para magkaroon ng pendant. So, ilagay natin. Susuotin ko na din siya. So, bali, kakaligo ko lang. Kakaligo ko lang din kasi may hangover pa. <laughs> Uminom kami. Free daw to. Hello, Kitty! Alright. Pati matanggal. Okay na. So, ilalagay ko siya ngayon. Ganito. Apo. Ay, wow. Yan. Ang ganda niya. Bagay din. Wow, may pendant na. Thank you, Yaba, sa gift mo sa akin. Happy anniversary. Three years na. Three years na kami. Ganda, oh. Siyempre, ako na lang magsusuot. Wala kasi magsusuot. Wala siya eh. Nasa dorm nila. Ayan. Bagay ba? Wow, ganda!
Wow!
Shit! Ito. Ito yung gift niya sa akin ah. Nagwawala siya doon. Siya, ah ba, naiwan ko. Gusto niya pang balikan. Sabi ko, wag na. Kasi nga, malayo yung dorm niya, eh, babalikan niya pa. <laughs> Thank you, Yaba. I love you so much. And happy birthday ulit. Happy anniversary sa atin. Sana masaya ka. Basta yun na yun. Masaya ka. Masaya tayo. <laughs> Love you so much.
Hello. So, may pahabol na gift sa amin from Doray to Helen and Bogz.
Doray!
Happy anniversary, Yaba. And then, happy birthday, Bogz. Ayan. Isulat niya kasi hindi makita.
Tcharan.
Ito yung pahabol.
Lettering. Nag-lettering pa si Doray. Alright.
Bubuksan namin.
Oh, baka ano.
Wow, ano kaya to?
Oh, ito. Dior. From Dior.
Ganda.
Ay, hindi pala to Dior.
Sure.
Hindi ko alam.
Wow. <laughs> Ano kaya to?
Wow! Aray.
Ay, wow.
Ano yan? Wow.
Frame.
Rain.
Ay, ang cute. <laughs>
Lalagyan. Tapos ito, mag.
Lagyan ng picture, oh. Ang ganda.
Break. Ba't break naman?
Ilagay na ka ng picture.
Yung una kong nab- nabasa, break. Yung pala coffee break. Loko ka, Doray. Baka mamaya magkano yan.
Wow. Thank you, Doray.
Thank you, Doray. Tapos meron pa na ano ba?
Ano pa?
Chadan!
Wow, free. Pwede na to pang kape sa pub.
Wow. Bakit sa'yo lang? Ito na lang.
Pwede na na lang.
Ate tayo magkape.
Okay. So, thank you, Doray, ng marami. And then, thank you na din sa pag-help.
Coffee break.
Thank you, Doray.
Thank you, Doray!
Mwah. Hi! Dito kami, bibili ako ng gift ko para kay Yaba sa birthday niya. Kasama ko si Manay. Manay, thank you sa pagsama. Kahit antok na antok na. <laughs> May O T kami mamaya ang gabi. Ang out din namin ay five. So, nagpasama ako kay Manay Maris para sa samahan na bumili ng laptop.
Uy, pinahili mo ba talaga ang
Gigift ko kay, ano, kay Yaba. <laughs> Yan, hindi niya alam kasi gusto niya ng laptop para may magamit na sa Y T namin. Para hindi na siya mahirapan. Ayun. Ako nang bibili para sa kanya. Regalo ko niya sa kanya sa birthday. Okay? Mamaya. Okay na yung regalo. Kulay blue. Yung color, yung napili ko. Ganda. Nagacheche. Hello. <laughs> Happy birthday.
Happy birthday!
<laughs> Happy birthday.
The boyfriend.
<laughs> Okay, sishe.
幸福哦。
Hi, pauwi na kami ni Manay. Nakabili na kami. So, bye-bye na at kami. Pauwi na at may pasok pa.